Hi guys! Welcome back to another vlog. Today is, ano ba ngayon? Monday. So it's a Monday, April 29, 2024. Kagagaling ko lang sa shift ko, guys. Actually, hanggang 5 p.m. pa yung shift ko. But wala na kasi akong gagawin. Tapos na yung training ko kanina pang mga 10 to 20 minutes ago. So, I'm good na, guys. So, ngayon, naisipan kong mag-vlog today kasi dumating na yung mga in-order ng asawa ko online. Usually kasi si Daddy, guys, ano, mahilig siyang gumamit ng Lazada na app. Yun ang paborito niya. Ako hindi. Ang sa akin is more on Shein ako. But lately, hindi na ako nakakapag, ano nga eh, hindi na ako nakakapag-order. Ang in-order ko na lang talaga always, guys, is yung mga pre-loved na mga items dito sa neighbor namin kasi yung mga prices nila nagre-range lang naman ng mga 50 to 100 pesos. So, mas gusto ko yung mga ganon, mas mura lang. Now ngayon, dumating na nga dito today, guys, yung mga in-order ni Daddy online para sa aming sasakyan na si Jaggy. So alam niyo naman, guys, love na love namin talaga yung sasakyan yan kahit na second hand lang yan, kahit na mumurahin lang yan. At the end of the day, we are able to use that car or to use that minivan of ours to get us to where we want to be. So, that's what's important lang naman, guys, di ba? Hindi naman importante na brand new talaga yan, mamahalin talaga yan. Eh, hindi mo naman ma-afford, di ba? Kung hindi mo man ma-afford, edi, mag-ano ka na lang. Mag-ano ka na lang, be contented with what you have. So, kaya nga, ngayon, dahil love na love talaga ni Daddy itong aming sasakyan, he thought of purchasing some things, some accessories for the car. So, let's start off with this item or parcel. So, dumating ito kanina. Yung dalawa actually dumating siya kanina. Sabay sila. May isa pa, guys, pero I think within this week din yata yung darating. So, let's open this. Ayan. Ano ba to, guys? Hindi ko rin alam <laughs> kung ano to. Basta nag-vlog lang ako, guys, kasi sabi ko nga kay Daddy, i-vlog nga natin to. Baka kasi merong mga interesado na nakaka-relate kung ano yung mga pinagbibili ni Daddy, yung ganon, sa kanilang minivan. So yung minivan namin, guys, is a DA64 van. Sa mga nakaka-relate dito sa makina na yan, yan yung ano ba yon, description ng aming minivan. So as you can see, since second hand nga siya, guys, not all accessories, wala. Parang empty talaga siya, guys. When we bought it, it's as is, where is lang. Like, bumili na kami ng mga mags, ng mga tires nila and all. So ngayon, naisipan ni Daddy na bumili din ng iba pang accessories. Kasi dati, nung nag-vlog ako or nag-unboxing ako, it was for the, parang ano yan, parang holder ng plate.
Plate number ni Jaggy. So, ngayon naman, bumili si Daddy nito. So, this is like a parang lights, parang ganon. Yun yung nilalagay sa front and back ng sasakyan. Anyway, pag may picture ako guys na makikita sa Google, I will definitely post that here or there, okay? So, this is how it looks like, guys. Para siyang mga wires-wires na ilalagay siya dun sa front nga ng sasakyan. So, parang pag ito, ginamitan na to, pag umandar na to guys, ang color nito is magiging yellow or gold. Hindi ko alam <laughs> guys kung ano. Basta, yun ang function nitong binili ni Daddy. As to kung ano to, the description, wala yata eh. Parang walang description dito. Basta ang sabi lang ni Daddy, mag-careful ako kasi baka ma-broke yung mga lights niya. So, ayan. So, lahat ito ipapagawa ni Daddy or ipapa-install niya doon sa kakilala niya na mekaniko. Either sa Jaclupan, that was nung nagpunta kami dati doon sa Jaclupan. Nag-vlog ako noon guys. Malayo-layo din yung lugar na yon pero mura din kasi yung kanilang ano ba yon? Fee or labor. Mas mura sila guys kumpara dito sa <clears throat> yung mga latest namin na mga mekaniko na pinupuntahan. So, eto siya guys. So, kayo na mag-ano kung <clears throat> anong pangalan nito. Basta ito ay nilalagay sa front ng hood. Sa front ng hood ng sasakyan para sa tuwing, let's say, aandar yung sasakyan yata. Hindi ko lang alam. Basta magla-light up ito guys. Parang series ba yung ganon. Basta ito yung function niya <laughs> guys. Hindi ko talaga alam yung detalye. So yan yung isa. Actually, dalawa lang yata itong dumating. Tatlo yung in-order ni Daddy na items guys eh. Pero ito lang muna yung dumating. So lagay natin dyan para hindi yan maglukot-lukot. Wala na ito dito. So yun lang yung first na item niya. So, ito, gusto ko kasi to guys, pinapuff-puff ko to kasi nakaka-stress reliever tong mga ganito. So mamaya na to. And this one is the second item. So i-open natin. So ano ba to? Si Daddy kasi guys, mahilig talaga siya sa accessories ng sasakyan. Ngayon nga, nagtitingin-tingin na naman siya guys ng mga yung manibela ba. Sabi ko, Daddy, pause muna please. Pause muna kasi wala pa tayo sa budget. Mag-i-enroll pa lang si Kian sa bagong school. Pero kung mura lang din naman guys, yung affordable lang naman and quality naman talaga, then go na lang tayo, di ba?
Alright, so ito yung pangalawan. Ito talaga guys, in-approve ko talaga to because I really want our car, our Jaggy, to have this kind of accessory kasi it's not only beneficial to us, but iwas na rin guys sa mga, you know, mga magnanakaw ng sasakyan, mga magkarnap ng sasakyan, ganon. So, maganda talaga ito na accessories guys. So, ano ito? Ito yung tinatawag na keyless. Ayan o, keyless entry system. So, ito yung mga chuk-chuk. Oh, kasi ngayon guys, mano-mano kasi kami mag-open ng aming sasakyan. Like, yeah, ginagamitan talaga namin ng key. Pero ito, this is a keyless, ano na guys, device na magagamit namin. Pero of course, magdadala pa rin kami ng aming keys. Naman, of course naman, <laughs> di ba? Kasi ano naman yun, eh, kailangan naman talaga yun para sa engine, pag-ignite ng engine. Pero ito, pag nag-open ka na sa door, hindi ka na mano-mano kasi meron ng keyless device. So, di ba? Let's open it. As to the price, guys, I think wala pa tong 500. Itong ganito na in-order ni Daddy. Ha, sa pagkakaalam ko lang ha. Kasi sa baka may magtanong ba, magkano ba yung ganyan? And saan ba yung in-order? As I've said, this was ordered in Lazada, guys. So, around 500 or less than 500 lang to. So, let's open it. So, meron itong parang manual. Ayan, parang manual siya. Basahin natin kung ano itong. So, keyless entry system. Operation description, and the model is A3 or L3 405. So, ganyan siya, guys. Ayan. Although, yung car na ganyan, mas maganda sana kung yan yung car namin, di ba? Pero okay lang yan. Love pa rin namin si Jag Jag. And then, dito naman sa banda is, maliliit na kasi siyang masyado, guys. But I'm sure these are the description of this, ano ba to, device. So, let's open it. So, tignan natin kung ano yung mga nasa loob. So, first na bubungad sa'yo is etong mga wirings niya. Ayan. So, as you can see, ang dami niyang wirings, guys, oh. And I'm pretty sure all of this has functions in it. Kaya, ang kakaalam lang talaga nito, guys, is yung mag-i-install mismo. Alam na nila kung anong gagawin nila, kung saan nila ito ilalagay, and so on and so forth. And then, ito din, guys, meron din siyang extra pa na wire, oh. So, ewan ko rin kung anong function nito. Basta yan. Yan yung kalakip ng wires na nandito. So, dalawang klaseng wires ang andito sa box niya. And the last one, of course, is eto. Para siyang modem. Parang ganon. Parang ito yung isasaksak kung saan man yan ilalagay. Para pag naka-on na yan, guys, automatic na meron na kaming ganito.
O, diba? Oh. So, yan yung mangyayari, guys. Kapag na-install na tong lahat, ang gagawin na lang namin when we open our car is that, chuk chuk! <laughs> O, di ba? Nag-upgrade na talaga si Jaggy namin, guys. From a manual key na gamit namin pag-open sa kanya into a keyless entry system na siya. So, ayan. So, again, the price for this is less than 500 lang, guys. As to the durability and quality, so far the reviews of this item is also good. Maganda yung mga reviews, guys, in fairness. Kasi hindi naman bibili si Daddy ng mga items na yung reviews is tsaka. No, no way. Kasi sabi ko sa kanya, "Dad, look for an item na mura la, mura na siya, pero of good qualities." And saan mo yun makikita? Dun sa mga reviews mismo ng mga consumers. So yun, true enough. Nung nakita ni Daddy yung mga reviews nito, nagustuhan niya and napabilib talaga siya. As to the function of this, yung ano na lang yung magdidikta ka o yung mag-instruct kay Daddy kung paano na to gagamitin. Basta I'm sure, meron tong mga functions lahat. Pag ito pinindot, pag iyan pinindot, pag iyan pinindot. So, di ba? Dalawa to, guys, yata. Parang isa is sa amin to safe keep and then isa para dun sa sasakyan mismo. Yeah, that's what I think. Kasi pareho lang naman eh, oh. Yeah, pareho lang pala siya. So parang ano to, guys, copy to. Yung dalawang items, pero yun na nga, ang isa is in kaso mawala tong isa, yung ganon, pag hindi nag-function, at least meron kaming magagamit na, ano ba to, duplicate. Parang din sa key ba, merong duplicate. So ito yung duplicate niya. Alright, so that's it, guys. Yun lang yung mga items na nabili ni Daddy so far sa Lazada for our beloved Jaggy minivan. Kasi pinangalanan namin siyang Jaggy because ang plate number niya is, or ang plate niya is Jag. Kaya nilagyan na lang namin yung GY, kaya naging Jaggy. So that ends my vlog for today, guys. I hope you enjoyed it and I hope you learned something from it. So for those who are interested to purchase this, just log into Lazada, look for this. Ewan ko lang, guys, if I can link the description in the description box dito sa mga links niya kasi parang wala yata tong links. I'm not sure kasi hindi ako nag-order nito, si Daddy naman. But for those who are interested, just type in their keyless device system or entry system sa Lazada ninyo para makita niyo na tong pinagsasasabi ko dito. So, eto siya, guys. And then yung isa is, eto yung accessory para sa lighting, para naman sa front ng hood namin na sasakyan. So, I see you guys again on my next vlog, people. Be good, everyone. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!